Mas lalo natin dapat alalayan si Rambo ngayong barangay captain siya. Marami pa siyang dapat matutunan, lalong-lalo na sa pangkilatis ng mga taong dapat pagkatiwalaan.
Paano kaya, sir, kung kausapin niyo na lang si Rambo na pagbawalan niyang kitain si Gob?
Wala akong karapatan, Julio eh. Hindi ko naman pwedeng sabihin na posibleng si Esmeralda nagpapatay sa pamilya ko. At marami siyang illegal activities dito sa bayan. Wala pa akong hawak na pruweba hanggang ngayon.
Kaso paano yan, sir? Mukhang mas papalapit ang loob ng pamilya ni Rambo sa kanya. Isa pa, utang na loob nila ang buhay ni Rambo kay Albert.
Kaya sabihan mo si Warren na madaliin niyang investigasyon niya kay Esmeralda. Kailangan makakuha tayo ng ebidensya agad.
Noted, sir.
Eh, napakabait na tao naman talaga ni Eduardo para kupkupin kayong lahat. Alam mo, I've known him for many years at sasabi ko yung puso niya ay talagang nakalaan para sa mga nangangailangan.
Nako, totoo nga po yun, Gob. Bukod sa pagpapasalamat po namin sa inyo at sa anak niyo, malaki din po yung pasasalamat namin kay Sir Eduardo. Kasi tinuring niya po talaga kaming pamilya.
Uy, parang pamilya ko na rin naman kayo. Kung meron kayong kailangan, magsabi lang kayo sa akin.
Maraming salamat po, Gob.
<laughs> Alam mo, hindi na sayang yung suportang binigay sa'yo ni Eduardo. I must commend him for training you well. At dahil siya ang mentor mo, alam mo, sigurado ako na magiging maayos na ang pamamalakad dito sa Barangay Liwayway, no?
Sana nga po. Sana mawala na rin po yung mga pasugalan at ang paggamit ng illegal na gamot dito sa barangay natin.
<laughs> Ang taas naman ng pangarap mo, Rambo. <laughs>
Siguro nga po, pero panahon na po na malinis na tong barangay natin. At panagutin ng mga tao na nasa likod ng mga illegal na gawain dito.
Well, kung ganon, <laughs> makakaasa ka na tutulungan kita sa iyong magandang objective.
Salamat po.
Mamila! Mamila!
Ay!
Uy,
Oo. Nga po, saan ka galing? Kaya pa kita hinahanap.
I just had a short meeting with the other poll watchers regarding what happened kay Cap Jerry. Ah! Cap Rambo! Congratulations!
natandaan kita.
Ay, and Rain! Congratulations nga pala sa'yo. Malaking bahagi ka sa pagkakapanalo ng Kuya Rambo mo.
Interesting. Magkakilala kayo?
Ah, yes, Mamila. Si Rain nga pala. She's my classmate.
Wow. Small world. Treat her kind. Dahil mabuti ang pamilya niya. Hmm?
Yes, Mamila.
May nakapagtimbre sa akin, ha? Magkakaroon daw ng buy-bust operation mamayang gabi. So puntahan mo na kay Chief Vasquez. Kailangan masecure lahat ng Shabu Labs natin.
Copy, Gov.
Okay.
Good evening, Gob.
Anong ginagawa mo dito? Hmm? Bumalik ka na dun. Baka mahuli tayo.
Nakailang beses na kasi ako nag-text sa kanya, tsaka tumawag, hindi naman sumasagot si Rigor eh. Eh, Gob, tungkol lang naman to sa ano eh, yung pera na pangako nyo, ngayon linggo na nyo ibibigay, di ba, sa amin, yung sa anak.
Ah, hindi ka makahintay. Umalis ka na. Ibibigay na lang ni Rigor sa'yo. At huwag na huwag mo nang uulitin to. Naiintindihan mo kung di, lilintikan ka sa akin.
Maraming salamat, Gob, ah. Pero Gob, hindi lang naman yun ang pakay ko sa inyo. Gusto ko lang malaman kung anong plano nyo pag nakaupo na sa pwesto yung Rambong yan.
That should be the least of your concern. Bakit? Ano ba ang napanalunang pwesto ni Rambo, ha? Presidente? Barangay captain lang. Anyway, ituloy niyo lang ni Oliver yung ginagawa ninyong pagpapanggap at pagkuha ng loob ni Eduardo. Huwag na kayong mamroblema. Nakaisip na ako ng paraan para wasakin si Rambo.
Pinag-uusapan niyo po ba ako?